Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika agad ng albularyong nasa unahan ng dalawa. Maligayang pagdating sa lugar ng mga dyablo, mga bata. Hmm, mukhang kulang kayo ng isa. Ah, mali. Kulang pala kayo ng dalawa. Ngunit nakakasigurado ako na alam ko ang kinaroroonan ngayon ng isa pa ninyong kasama, ang aswang. <laughs> Ngunit ang isa ninyong kasama ay wala. Maaring dinala muna nito ang mga nailigtas ninyo doon sa ligtas na lugar. <laughs> Tama ba ako? Sa kanilang narinig, nagulat ang mga ito. Sa kanilang isip ngayon, maaring may kaugnayan ang matandang nasa kanilang harapan sa pagkawala nitong si Nonoy. Umabot din sa puntong naiisip nila na baka ang mga bagong dating ay ang mga ito na ang sinasabi ni Nanay Candida na mga albularyo galing doon sa kanilang mundo. Sagot nitong si Buno na nanggagalaiti agad sa galit dahil sa kanyang narinig. Saan ninyo dinala si Kuya Nonoy? Isa kang tao, di ba? Ngunit kakampi ka ng mga dyablo. Isa ka ding demonyo. Nababagay lamang sa inyo ang kamatayan. Ngunit tumawa lamang itong si Tatay Usting at sagot naman ito kay Buno. Ha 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 ha! Nababalik ka na ba, bata? Kung hindi ako nagkakamali, ikaw si Buno, ang apo ni Candida. <laughs> Alam mo, bata, ang pakay namin sa pagpunta sa mundong ito ay patayin kayo. <laughs> Ngayon ko masusubukan ang mga balitang nagtatangan ng kakaibang lakas ang mga apo ni Candida.
Ang dalawang mga batang paslit naman nang marinig nila ang sinasabi ng matanda, agad na nagpupuyos ang mga ito sa galit, lalo na nang marinig nila ang pangalan ni Nanay Candida. Matapos naman na masabi iyon nitong si Tatay Usting, wika nito sa mga kasama. Ito na ang ating pagkakataon na mapatay ang mga ito. Hanggat nandito pa ang mga ito sa lugar ng Malta, mas nakakabuting kitlan na natin ang mga ito sa kanilang mga buhay. Suminyas agad itong si Tatay Usting sa mga nilalang na mga gabon na umaatake na mga ito doon sa mga bata. Pati ang mga kasamahan nitong mga abwak, nagsisimulang umatake na din ang mga ito. Mayroong mga nagpalit ng anyo sa pagiging mga uwak at nagsiliparan agad ang mga ito sa ere. May mga dumaan din sa ilalim ng lupa. Nagsisimulang maglulundagan na ang mga nilalang papaatake sa kanila. Agad naman na inatake ang mga ito ni Kimba gamit ang kanyang rifle. Kahit nakakaiba ang bilis at liksi ng mga nilalang, hindi ito hadlang para mapapatamaan ang mga ito ni Kimba sa kanilang mga ulo. Gulat na gulat ang mga albularyo nang makita nilang sunod-sunod na bumabagsak ang mga nilalang na mga gabon at namamatay. Paanas na wika nitong si Tatay Usting sa kanyang mga kasama. Anak ng titing, maaaring ang isang iyan ang napapabalitang napakagaling na humawak ng baril. Ngunit hindi ordinaryong baril ang hawak ng isang iyan. Kakaibang baril na ang mga bala ay may mga pabaon na mga usal. Sa kabila naman ng mga ginagawa nitong si Kimba na pagpapabagsak doon sa mga nilalang, marami pa rin ang tuluyan na nakakalapit sa kanila. Kaya napilitan na rin na kumilos itong si Buno. Agad na nagpalabas ito ng dalawang mga malalaking putol na kawayan at hawak niya ito sa magkabilang mga kamay. Pagkatapos itinapon niya ito sa ere, sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos lamang iyon, nabibiyak ang mga kawayan doon sa maliliit na parte na mayroong mga matutulis ang mga dulo at walang habas na ibinabato ito ni Buno doon sa mga nakakalapit ng mga nilalang. Sinasabayan din ito ni Buno ng pagtalon doon sa ere para mas maasinta niya ng maayos ang mga nilalang na iyon. Inaasinta ng bata ang mga malalaking uwak na nagsimulang bumulusok na ang lipad papunta sa kanila. Tumarak ang mga ibinabato ni Buno na mga matutulis na mga kawayan sa ulo at liig ng mga nilalang na nagiging dahilan para bumagsak din ang mga ito sa lupa at isa-isang namamatay.
Gamit na din ngayon nitong si Akiko ang kanyang pana. Agad na pinana ng batang paslit ang dalawa doon sa mga nilalang na nasa kanilang harapan. Sa ulo lahat ng mga patama ng bata na agaran na ikinamatay ng mga nilalang na iyon. May mga kinuhang espesyal din na palaso itong si Akiko na inaasinta ng bata ang mga lumulubong lupa na papunta na din sa kanila ng napakabilis. Ang mga nilalang na abwak na ang mga iyon, agad na tinamaan ni Akiko ang mga ito kahit pa sa bilis ng kanilang pag-usad. Sumabog ang bawat matatamaan ng batang paslit at parang binudburan ang mga ito ng asin na naglabasan sa ilalim ng lupa at agaran na nangingisay. Pagkalipas lamang ng ilang mga segundo, agaran ng binawian ang mga ito ng buhay. Mas nawindang ang isipan ng mga albularyo dahil sa kanilang nasaksihan at nakita. Wala kasi silang nabalitaan tungkol sa dalawang mga paslit. Hindi pa nila napag-aralan ang mga ito. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, hinayaan muna ng mga albularyo na ang mga gabo na at ang mga abwak ang aatake doon sa mga batang kalaban. Pinagmamasdan muna ng mga ito kung paano lumaban ang mga bata. Saka na lamang sila kikilos kapag batid nilang nagagamit ng husto ng mga bata ang kanilang lakas. Ngunit napatigil sa pag-iisip itong si Tatay Usting dahil biglang bumulaga sa kanila ang mga palaso nitong si Akiko na matapos na mapatay ng batang paslit ang dalawang mga gabon, agad na isinunod na ng batang paslit ang tatlong mga albularyo. Napapamura na lamang itong si Tatay Usting ng kamuntikan ng tamaan ng mga palaso ng batang si Akiko. Agad naman na nakakaiwas ang tatlo. Anas nitong si Tatay Usting. Anak ng titing na batang ito! <laughs> Sige, gusto mong makipaglaro, bata. Agad na umindak sa lupa ang matandang albularyo. Ngunit bago pa niya maibato ang kanyang usal, isa na namang bata ang bigla ang sumulpot sa kanilang harapan at agad na nagpakawala ito ng mga malalakas na mga pagsapak sa kanila. Nakaiwas naman agad itong si Tatay Usting, ngunit ang isang nasa kanyang likuran na isangga man ito ang dalawang mga braso sa lakas ng mga pagsapak na ginawa nitong si Abo, tumilapon pa rin ito at nayanig ang buong katawan.
Sa pangyayaring iyon, biglang napaseryoso na itong si Tatay Usting at ang isa pa nitong kasama na albularyo. Hindi biro ang galing at lakas ng mga batang paslit na umatake sa kanila ngayon. Agad na ginamit ni Tatay Usting ang kalakasan nito sa mga usal para mapahina ang dalawang mga batang paslit. Ngunit nang maibato na niya ang mga usal na iyon, nakita niyang nakaluhod agad itong si Abo na palatandaan lamang na tinamaan ito ng kanyang ginawang mga usal. Ngunit ang isa pang batang paslit, ang may hawak na pana, walang pag-alinlangan pa rin na inaasinta sila ng mga pagpana. Nagulat itong si Tatay Usting at hindi makapaniwala na hindi man lamang iniinda ng batang paslit na iyon ang kanyang ginawang mga usal. Naiwasan naman agad ni Tatay Usting ang palaso ng batang paslit. Ngunit nang umindak sa lupa ang bata, agad na nakakaramdam ng pamamanhid ng katawan itong si Tatay Usting na ibig sabihin lamang nakagawa ng malakas na orasyon ang bata na pamako sa kanila. Pati ang isang albularyo, agad na napapamura ito. Mabilis naman na gumawa ng mga usal itong si Tatay Usting, ngunit hindi pangwasak kundi ikinarga ng matanda ang kanyang mutya na makakawala sa paningin ng mga mata ng tao na kahalintulad ng mga mutya ng tagulilong. Nakita kasi ni Tatay Usting na papaatake na sa kanya ang batang si Akiko at tulad ng kanyang inasahan, nagulat itong si Akiko nang biglang naglaho na lamang ang matanda sa kinatatayuan nito. Kaya napapatras na itong si Akiko. Samantalang itong si Abo, nang makabawi na ito ng wisyo, agad na inatake nito ang isang albularyo na tinamaan niya kanina. Sunod-sunod ang ginawang pag-atake ng bata. Kaya napilitan na gumawa ito ng malakas na usal na pamako din. Nagiging dahilan iyon para mapatigil sa pag-atake itong si Abo at sinamantala na iyon ng albularyo. Agad nang inatake itong si Abo gamit ang patalim nitong hawak. Ngunit nang makalapit na ito sa batang si Abo, biglang gumalaw ang bata at nagpakawala ng isang malutong na pagsapak na hindi na naiwasan pa ng matanda. Bukod sa nagulat kasi ito sa ginawa ni Abo, nagtataka din ito kung papanong nakawala agad ito sa kanyang ginawang usal na pamako. Wika ng batang si Abo doon sa matandang albularyo. Hindi niyo na magagawa pa sa akin sa pangalawang pagkakataon ang mga ganyang usal.
Tinamaan sa panga ang albularyo na nagiging sanhi ng pagtilapo nito at tumama pa nga ang katawan doon sa pader ng gusali. Sa lakas ng pagkatama ng katawan ng albularyo, kamuntikan pang mawalan ito ng malay. Bago naman ito makatayo at makabawi ng lakas, umaatake na muli itong si Abo para tuluyan ng pabagsakin ang albularyong iyon. Mabuti na lamang at maagap itong si Tatay Usting sa mga pagkakataon na iyon kasi hindi na nakikita ng dalawang mga batang paslit ang kinaroroonan ng matanda dahil sa tanga nito ngayon na kakayahan. Ang isa pa sa kalakasan ng kakayahan ng matanda, bawat mahawakan nitong mga tao tulad niya, maglalaho din ito sa mga mata ng mga tao. Ngunit tanging mga tao lamang na katulad niyang mayroong maitim na budhi, gumagana ang kanyang mga kakayahan. Agad na nadala nitong si Tatay Usting ang isang albularyo papunta doon sa likod ng gusali. Samantalang itong si Abo, dahil sa biglang pagkawala ng dalawang mga kalaban, napagbalingan nito ang isa pang albularyo na bumabawi pa ng lakas. Nang masipat nitong sa kanya na papunta ang batang paslit na si Abo, napapamura na lamang ang albularyo. Agad na ginamit na din ito ang malalakas na mga usal para protektahan ang kanyang sarili. Agad na nagpalabas ito ng malakas na hangin at pagkatapos umindak din ito sa lupang kinatatayuan na nagiging dahilan para mabiyak ang mga ito at naglabasan ang mga kakaibang mga baging na kulay itim na humarang sa papalapit at papaataking si Abo. Ang ilan naman sa mga baging sinubukan na abutin ang bata ng mga pagpitik. Maagap naman na umilag agad itong si Abo at pinagputol-putol niya ang mga baging na sinubukan siyang abutin. Samantalang itong si Akiko, dahan-dahan lamang na naglalakad ang bata papalapit doon sa albularyong nakakalaban nitong si Abo. Pinakiramdaman kasi ng batang paslit ang dalawang mga albularyong biglang naglaho na lamang. Nag-usal na din itong si Akiko ng mga dasal para magamit ang kanyang kakayahan ng kanyang mga mata para makita niya ang pinanggagalingan ng dalawang mga naglalahong kalaban. Namumula na ang isang mata nitong si Akiko na palatandaan lamang na gumagana na ang kanyang kakayahan at ilang sandali lamang nakita niyang napakabilis ng papaatake sa kanya ang matandang si Tatay Usting. Ngunit bago pa ito makalapit sa kanya, Nabatid nitong si Akiko na isa palang usal na linlang at hindi totoo ang katawan na papaatake sa kanya. Ibig sabihin lamang na isa itong huwad na katawan na gawa ng albularyo. Agad na pumihit ang bata at tama nga siya sa kanyang hinala. Nasa kanyang likuran ang matandang albularyo na nakahanda na ang dala nitong armas para siya ay saksakin. Nagulat pa nga itong si Tatay Usting nang makitang biglang pumihit itong si Akiko at sa tingin niya nakikita siya ng bata na hindi niya mawari kung bakit. Gamit pa kasi niya ang kanyang kakayahan na maglaho sa mga mata ng mga tao. Sinadya niyang gumawa ng mga linlang para talagang masiguradong mapatamaan niya ang bata. Nakita kasi niyang nakikiramdam itong si Akiko na parang minanmanan ang kanyang mga galawan sa paligid at hinahagilap ang kanyang tunay na kinaroroonan. Kaya naisip niyang gumawa ng mga linlang. Gayon paman, walang kaalam-alam itong si Tatay Usting na gumagana na ang kakaibang kakayahan nitong si Akiko. Na nakikita ng bata ang hindi kayang makita ng mga ordinaryong mata ng tao o maging may kakayahan pa na walang biyaya na bigay ng inang kalikasan. Nagagamit pa rin ito ng bata at napapagana doon sa mundo ng mga dyablo. Ang ginawa ng bata, pinana niya itong si Tatay Usting para mas lalong malito ito sa kanyang gagawin. Naiwasan naman agad iyon ni Tatay Usting ang ginawang pagpana ni Akiko sa kanya. Ngunit kasabay naman sa pag-ilag ng matanda sa pagpana ng batang paslit, na wala naman bigla itong si Akiko doon sa kinatatayuan nito at naramdaman na lamang ng matandang albularyo na mayroong napakalamig na kamay na nakahawak na ngayon sa kanyang batok. Hindi niya mawari ang mararamdaman na parang umabot na sa kasulok-sulukan ng kanyang katawan. Ang kakaibang lamig, nakakarinig din ng mga pag-usal itong si Tatay Usting galing sa kanyang likuran na sigurado ang matanda na ang batang paslit ang may gawa. Agad na sinubukan ng matandang albularyo na mag-usal din ng mga pangontrang orasyon. Ngunit mas lalong nawindang na lamang ang isipan nito nang wala na siyang maalalang mga usal sa isip niya. Maaaring nagawa ng bata na malinlang ang kanyang isipan. Ang lamig na nararamdaman nitong si Tatay Usting, napapalitan ito ngayon ng kakaibang sakit na parang hinugot ang kanyang kaluluwa galing sa kanyang katawan. Napapasigaw na ang albularyo Naging dahilan din iyon para mapansin ang kanilang kinaroroonan ng mga nilalang na mga gabon at mga abwak, at narinig din iyon ng mga mandirigmang Malta na sa mga pagkakataon na iyon nakarating na din doon sa lugar. Naglulundagan agad ang mga nilalang na gabon papunta doon sa kinaroroonan nila ni Akiko para iligtas ang matandang albularyo. Pati ang mga mandirigmang Malta, agad na nagtatakbuhan na din ang mga ito, papaatake na doon sa mga bata. Ngunit bago patuluyan na makalapit ang lahat ng mga iyon, biglang mayroong mga nilalang na nakasuot ng mga maiitim na damit ang humarang sa mga ito. Agad na wika ng isa sa mga ito kay Akiko. Inday Akiko, kami na ang bahala sa mga paparating na mga kalaban. Ituloy mo ang ginagawa mo. Huwag mong pakawalan ang albularyong iyan. Si Bituin ang nagsasalita at dumating na doon ang grupo nitong si Duroy na buong bangis na hinarang ang lahat ng mga nilalang na gustong tulungan ang albularyong nahuli na ng batang si Akiko. Ang inaakala nilang tagumpay na itong si Akiko sa pagkakahuli nito kay Tata Usting, ngunit habang sumisigaw ang matanda, biglang lumakas ang hangin doon sa kanilang kinaroroonan at muling nabibiyak ang lupa sa paligid. Nagulat din itong si Akiko nang maramdaman na mayroong malakas na puwersa galing sa katawan ng matandang albularyo na pilit na tumutulak sa kanya papalayo. Ngunit nagpakatatag pa rin itong si Akiko. Hindi niya dapat nasayangin ang pagkakataon at ang ginagawang pagprotekta sa kanya ng grupo nila ni Duroy. Nakipagtagisan ng lakas ang bata at sa lakas din ng mga usal. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, napatigil sa pagsigaw itong si Tatay Usting at lumingon ito kay Akiko at tinitigan ang bata ng napakasama at napakatalim, wika ng albularyo. Akala mo ba, bata, natagumpay na ang ginagawa mo sa akin? Pagbayaran mo ngayon ng iyong buhay ang kapangahasan mo. Matapos lamang na masabi iyon ng albularyo, biglang gumalaw ang anino nito at humiwalay sa katawan nitong si Tatay Usting. Napakabilis na pumulupot ito sa katawan ni Akiko at hinila na ang bata papalapit sa kanya. Sa mga pagkakataon na iyon, agad na naramdaman ng bata ang panghihina ng kanyang katawan at hindi na ito makagalaw pa. Napadilat na lamang ang mga mata ng bata. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, hawak na nitong si Tatay Usting ang liig nitong si Akiko habang patuloy na pumulupot pa sa kanyang katawan ang kanyang anino. Muling wika nitong si Tatay Usting.
Hindi ako ganon kahina, bata, para madaling talunin. Ngayon, naiisa na kami ng aking gabay. Wala nang makakatalo pa sa akin. Unahin kitang ipapadala kay San Pedro, bata. Ngunit bago pa tuluyan na mapatay nitong si Tatay Usting itong si Akiko, biglang may mga baging ang lumabas doon sa mga nabiyak ng lupa kanina na mabilis naman na inabot itong si Tatay Usting ng mga pagpitik at mga pagpulupot. Agad na napupuluputan ng baging ang kamay nitong si Tatay Usting na may hawak doon sa liig ng batang si Akiko. Napakabilis kasi ng pangyayaring iyon na pati ang matandang albularyo, hindi niya nakita at napansin ang mga baging na ito. Maagap naman na naputol nitong si Tatay Usting ang mga baging na nakapulupot sa kanyang kamay. Ngunit biglang nawala naman agad sa kanyang harapan ang batang si Akiko na hindi niya malaman kung sa papanong paraan. Nagulantang ang isipan nitong si Tatay Usting at agad na nagpalingon-lingon sa buong paligid habang pilit na hinahanap kung sino ang may gawa ng mga pagsusulputan ng mga baging.